Magandang tanghali sa inyo. Silipin natin ang mga kalikasan, misteryo o anumang anumento na di natin nakikita. Naniniwala ba kayo sa mga third eye? Tinawag na retalasis kung tawagin sa Spain at sa bansang Egypt. Simpleng buhay. Pag daw ikaw ay merong ganitong kakayanan na nakakakita na di nakikita ng ibang tao. Medyo may kalayuan ang kanyang bahay. Tawagin na lang natin siyang Jojo. Siya ay isang mangingisda. Lagi daw niya nakikita tuwing umuuwi siya gabi-gabi sa daan.
Ito ba yun na puno na sinasabi mo? Alam ko twenty-seven na yung nangyari yun, di ba? Nagkwento-kwento doon na nasa kabaong. Ang itim daw, sobrang itim, parang sinunog. Na ang balita kasi doon, ang pagkakaalam ko, twenty seventeen pa ba yun? Nandito pa ako yun eh. seventeen o, hindi ko matanda, seventeen o eighteen.
Seventeen.
Kano ano ba yung namatay nun? Yung nagputol ng puno.
Pinsan ko yun. Pinsan ko. Kasi naglilinis yun. Nilinisan na yung puno.
Nakaramdam daw ng kakaiba sa kanyang katawan at dali-dali na siya magpahinga muna sa kanyang tambayan.
Mga ilang taon na ba yun? Bata pa daw yun, di ba?
Tapos mga quinse.
Bata pa yun, namatay, biglang namatay agad. Ang balita kasi yun, ang naantong pa kasi ako yun na ang kwento-kwento, bigla daw nangitim yung, yung lalaki, nangitim talaga, sobrang itim.
Hindi. Yun, yun, kapatid ko yun, isa. Yung kapatid ko.
Ah, meron pa, bukod pa doon, yung naputol ng puno, isa yung unang naputol ng puno, yung fifteen years old.
Oo. Pinsan ko, pinsan ko. Pagkatapos, oo, dumaan ng ilang mga buwan, yung kapatid ng kapatid kong lalaki, mga, yun ang naglilinis.
Ah, yung pinsan mo,
Nagli, kuan, sumunod naglilinis kanya sa, sa kahoy. Nung, noon, maliliit pa yung mga anak ko. Kaya nakakita na ko dyan ng White Lady. Tapos, yung mga anak ko tulog ngayon. Tapos, papunta sana ako ng siya, kita ko siya.
eh, yung pag ikaw naglalakad dito, pag inaabot ka ng mga, pag mangiwiwas ka o galing ka mang-, mangingisda sa dagat, ano yun, ah, dito ka rin dumadaan. Nakakailang yung lugar dito. Kasi nga, eh, wala pa masyadong mga bahay dati, no? Yung twenty seventeen. Ngayon, buti nga, may mga bahay na rin dito sa likod, no?
Malala, ang mga bahay dito malayo.
Sa
Hindi ka ba naiilang dumaan dito?
isa ng lakad, isa ng ilaw. Pagdating sa bahay, bigla niyang tumba.
Kahit pagod na siya at nagmamadali at may kalayuan ng kanyang bahay, nag-iba ang kanyang dinadaanan. Tuloy-tuloy pa rin siya sa paglalakad.
Anong mga oras yun, yung nakita mo yun?
Mga one o'clock ng puntahan ko, nandun siya magtatayo. Tumayo siya, patalikod. Tapos, hindi ako na, kinabahan ako. Bumalik ko ng akyat ng bahay ko. Sinabi ko sa mga asawa ko nga, white lady.
Alam ng asawa mo na merong white lady doon, ha? Binanggit mo sa kanya na meron nagpapakitang white lady doon.
Hmm, binanggit ko sa kanya. Tapos,
Ano reaksyon ng asawa mo? Natakot?
tapos, tapos hindi na ako pinalabas niya.
Mga ilang beses sa'yo nagpakita?
Marami, marami.
Ah, marami ng beses nagpakita sa'yo.
Uh,
Pero,
yun lang ang nakalgas. Malapit na sa, sa tinatayuan ko eh. Parang dumaan siya, parang lumulutang hangin. Hindi ko
anong tsura ng damit? Yung damit niya, nakaangat?
puti.
O parang hinaha, umahangin ba? Ano nakita mo? Malabo?
Yung pa, yung papaha,
Malinaw na nakita mo talaga na yung damit malinaw ba?
hindi masyado malinaw yung damit ko, parang may lagyan pa rin white. Tapos yung pa, paa niya, parang may mga, may mga lupa, mga putik ba.
Ah, uh, may mga putik. Ah, saan mo siya nakita? Ituro mo nga kung saan nakapwesto yung white lady.
Diyan. Diyan.
Dito?
Oh.
Ah, dito mo siya nakita?
Uh, tapos,
Mga alauna na madaling araw.
tapos papunta ron.
Tapos, may daan pa ba? Ha? Meron, meron ba bang daan dito?
Meron, papunta ron doon sa kabila.
Ay, nga. Eh, dito, ano ba, sa, saan ba daan dito?
Diyan, diyan.
Ah, may daan pala dito. Ah, dito lang talaga sa pwesto lang nagpapakita o sa ibang-ibang pwesto lang?
Diyan lang.
O ibang-ibang pwesto.
Diyan. Ibang iba. Diyan, tapos doon, doon sa kabila.
Tapos, saan pa?
Doon.
Saan, saan? Sige. Punta na, punta natin.
Yung punong kahoy.
Punta natin.
Diyan, diyan.
Ah, dito.
Ah.
Ah, talagang hindi naman talaga, no?
May mga kwento-kwento na di nakayanan ng albularyo. Nakitaan din na mayroong taga ang kanyang katawan. Suga kung tawagin ay yun daw ay parang orasyon sa laman lupa. Isang buhay ng tao ang kapalit.